Hello guys! Welcome back to my channel. Magluluto ako ngayon ng ginataang kamansi. Binigyan ako ng kapitbahay ng kamansi kaya gagataan ko siya ngayon. At ito na yung kamansi mga guys, nabalatan ko na siya. At ang ginawa ko ay palalambutin ko muna siya kasi marami, para hindi siya magsipsip yung gata mamaya. Palalambutin ko muna siya dyan. Pagkatapos ay pipigain ko ng konti para mawala yung tubig at hindi sumipsip yung gata. Kasi ma maraming gata ang makukonsumo niya pagka hindi mo na siya pinalambot. Ayan guys, antayin lang natin lumambot. Ang mga ingredients po yan mga guys ay luya, gata, sibuyas, bawang, siling green kung gusto niyo ng maanghang. At sa akin, para sa akin ay lalagyan ko siya sa, ng bagoong alamang. Yun ang aking pangpaalat. Pwede rin pong asin, patis. At ito na po ang pinalambot kong kamansi. Ayan, palalamigin ko muna siya bago ko pigain para mawala yung tubig. At dito naman sa kabila ay pinakuluan ko yung, yung taba ng baboy na aking panggigisa mamaya. At meron ako dito mga guys ng gata. Ayan, dalawang gata yung nalagay ko. At ito ay luya, bawang, sili.
At ito ang sibuyas. Ito ang ah, bagoong alamang. Hindi ko pa tinanggal sa plastic. Galing kasi sa ref. Galing yan ng Pangasinan. At ito na guys yung aking pinalambot na kamansi. Napiga ko na yung tubig din yan para hindi sumipsip yung gata sa ano. Hindi siya matuyo yung sipsipin ng tubig. At tara na at maggisa na tayo. Ayan na guys, at magigisa na ako. Lagay tayo ng oil. Luya. Bawang. And sibuyas. At yung taba ng baboy. Prituin natin ng konti. At yung bagoong alamang, gisain natin ng konti para hindi malansa.
Lagay na natin guys ang pinalambot kong kamansi. Ang dami. Kasama na ang kapitbahay sa ulam. Ayan guys, at ilalagay ko na yung isang gata. Yung isa naman ay maya-mayang konti. Ayan guys, at ilalagay ko na rin yung isang gata. Ang bilis niya kasing matuyo.
Bakit kinuha mo ito, ball? Daming bola ko? Bakit tinapon mo? Bakit kinunin mo na sa labas? Tinapon ni? Yung aga na nasa labas sa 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 ano? Sa sa ano? Sa nilagay ni Ate Yana doon sa labas?
Takpan muna natin.